Hi guys! So ngayon nga.
Papi.
Teka, ready ka na ba?
Kahit si Pungas-Pungas pa, ready ka, kakagising lang natin. Tignan mo na.
<laughs> Guys, kasi pauwi na sila bukas. Kailangan nila mag-uwi ng crabs. So ipaghuhula natin sila. At kakagising lang namin literal. Guys, napakaganda ng view.
Look, looky, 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 looky.
Ang ganda ng dagat.
Lucky, there's like a duck or goose.
I know, right?
Ayan o, mafog pa.
Kaya nga.
I lost her.
Kakain muna ang bata at nagutom. Napakaganda ng dagat.
Walang straw?
Ay, walang straw. So guys, eto na. Gagamitin ko uli ang ating mahiwagang trap. Ang dami niya lagi nakukuha, kaya gamitin uli natin siya. Tignan natin. So maglagay na tayo ng chicken. Ang chicken natin ngayon ay ano, bone. Turkey siya. Maglagay lang tayo dito. Papi, may lisensya ka?
Oo.
Ikaw?
Of course.
Ikaw?
Bay, oo naman.
Ikaw?
I don't even know what you said.
Hindi, minor, minor. Pwede pa to. <laughs> So guys, huwag kayong mag-alala. Lahat kami lisensyadong mangingisda. <laughs> So guys, tatali na ni Papi yung ating trap. First time ni Papi mag-crabbing. Nako! <laughs> Sana madaming mahuli ito. Si Ate Kat daw ang mag-a-assemble ng isa. Pag yan walang nakuha, malas ka.
Swerte yan. Kang ano?
Huwag kang <laughs> ano.
Kang ano? Swerte yan.
Itatali na ni Krisha. Ang ganda ng view.
Stand up, wash your feet.
So guys, itatali ko na siya para
Sana ba na?
Bro, this has been used for years.
maitsa na ni Lee.
Si Lee daw ang mag-iitsa. Oh, Lee, sige go. Throw. Ah!
Wow!
<laughs> So guys, sa baba lang niya initsa. Tignan natin yan. Oh, ayun, initsa na ni Ate Kat.
Mas ka dyan, baka matamaan.
Ay, itsa mo na napakalayo. Ah, pag hindi yan malayo. Go! Woo! Ay, layo ah. Layo, sis. Bababa na natin tong kwadrado nating trap. Dito. Guys, tignan natin. Dahan-dahan, Papi, yan.
Papi, sana swertehin ka, Papi.
Sana swertihin yan, Lily.
Sana swerte.
Yes.
Sana swerte.
What is sana certain?
Ayan na.
Hindi kahit huwag mo.
Yay! G. So guys, hihilahin na ni Lila.
Okay. Lee, you have to hila faster, ha?
Ano ba, Lee?
Harder.
Like, say it when it's heavy, ha? Heavy, heavy.
Free your hands.
Yes.
Yes daw, yes. Let's see. Let's see. Ay! Ay! Lee! Ang dami! Dali mo, Lee! Ang dami!
Ay, ang dami. Maliliit pa.
Many, many, very many. Lee, Lee, dali mo.
Pero bata pa iba. Go, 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 go!
Faster, faster, Lee.
Nalaglag na isa.
Naku, nalaglag na is. Ay, ang dami.
Ang dami. Pero maliliit yung iba.
Ang dami.
Ay, ang dami.
Ay, Diyos ko po. Lila, ang dami. Ay, ay, ang liliit. Ay, keeper yan, keeper.
Maliit yung iba. Keeper.
Keeper.
Mga, may kasamang chikiting patrol, pero lalaki!
Ito, lalaki.
Somebody?
Lalaki! Nakakuha tayo ng isang keeper. Tignan mo yung mga nakuha natin dito sa baba.
Ito, tatapon na to ah.
Oo.
Can we keep any others?
Ito mga nakuha natin guys, mga pambalik siya, mga babae.
Ibabalik yan. Babae.
Yep, I'll show you.
Tapos maliliit, kaya hindi pwede. So eto guys, nakakuha tayo ng keeper.
Oh, isa na yan. Oh, para akin muna
Kasi na to.
Ito punong-puno ng ano, aligi oh.
yan.
Oo. Kukuhanin na daw ni Ate Kat.
Ito na.
Ate! <laughs> Shoutout sa mga taga Pampanga. Saan taga saan ka sa Pampanga?
Uy. Tagagwagwa.
It's a guagua.
Mabigat ba? Mabigat? Mabigat?
Uy, tabi.
Mabigat!
Mabigat eh.
Mabigat daw, mabigat. Ay, meron!
Ay, sige lang.
Huy, ang laki ng isa. Dali mo, dali, dali, dali.
Keeper to parehas.
Keeper to. Keeper.
Keeper.
Hi there!
Tabi, tabi.
Keeper yung isa.
Keeper, keeper, malaki. Ay, malaki oh.
Ay, ang laki! Keeper! <laughs> So, yan, kunin natin, guys.
That mine was very heavy.
Keeper siya. This one is keeper.
The other two are.
Ayan.
Ay, babae na naman oh.
Ay, lalaki.
Lalaki, lalaki. Ito maliliit, babae.
Lalaki to. Ayan, maliliit yan. Yung mga iba maliliit. Ay, ang ganda ng kulay nila, oh.
Ito, pwede yan sa sukat.
Oo. Dalawa na tayo.
Pwede yan sa sukat.
1, 2, 3. <laughs> Nice.
Wow!
Tignan natin kung madami. Abangan namin dito, Papi. Mabigat ba, Papi?
Come on, did you
Parang mabigat naman siya.
Mabigat daw, mabigat.
Parang may bato.
O dahil may
<laughs> Mabigat daw.
Dahil may bato.
Tignan natin. Ay! Ay, kadami.
Mabigat ah.
<laughs> Ayan, meron. Ay, laki ata ng isa.
Hey!
Ay, nalaglag!
No!
Nalaglag! May isang keeper. Laki nung nalaglag, me.
The keeper fell.
Ay! Ay! Malalaglag, malalaglag. Wait, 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 malalaglag.
We're gonna bring it up!
<laughs> Hala!
hindi nakapasok pala eh.
Nalaglag yung isa. Oh, ang laki! Ang laki lalaki.
Lalaki din.
Wow, keeper.
Itong isa, pabayaan mo na dyan.
Yan, hindi yan.
Yan, ibabalik yan.
The bucket.
Oo.
Ano ba yan? Bakit?
Oh, may nakuha tayong shrimp.
Can I put it in the bucket?
Ano tayo?
Oh, shrimping.
Can I put it in the bucket?
Oo.
So, yan guys, ibaba uli natin yung kwadrado nating trap. Yan. Uy! Sana marami na makuha this time. Ayan, guys.
Careful of your phone.
Yes. Ayan. Waiting.
Ilan na
Oh. So guys, ihilahin na natin to. Tignan natin kung meron. Sana meron ha. Abangan nyo dyan.
Meron yan.
Pag to wala, sino nag-itcha nito?
Si...
Kamalasan pag-ala.
Ay, ako, dun ako.
Teka muna. Ayan.
Naku, may octopus.
Meron? Meron?
Malaki.
Laki.
Malaki!
Ay, oh, malaki. Isa lang.
Meron!
Meron, meron, meron.
Ay, laki!
Is that an actual octopus?
Sis! Wait, wait, wait. Ang laki!
Mababa.
<laughs> Ang laki!
Ay, kalaki. Laki.
Laki naman yan.
Uy, pinakamalaki to!
Tingnan mo muna.
Oh my gosh!
Tingnan mo muna kung babae.
Lalaki!
Ay, lalaki.
Sobrang laki!
Ang laki! Ang laki. Ang laki.
Uy, first na! Oh my
Ang laki naman yan.
Ang laki.
gosh, first time ko makakita ng ganito kalaki!
Ay.
Ano?
Ang laki nga.
Yeah! <laughs> Napakalaki! See?
Tapi, hawakan mo gusto mo.
Mm. Guys, tignan nyo yung kung gaano kalaki tong crabs na nahuli namin. Oh. <laughs> Tignan nyo yung diferensya.
Oo, ganda lang mga nahuhuli natin.
Ganito lang usually nakukuha namin, pero ngayon, ganito kalaki.
Wait,
Pakita mo.
Oh, yan.
that's the red rock, right?
Red rock, yeah.
Then you need the measuring thing.
See? Kasing laki siya ng Dungeness. So, hamak.
Ay, oo.
Mm. Diba?
Oo, madalang yung ganyan.
Madalang to. So guys, kukunin na natin yung malaking square natin na trap.
Square. Go, puppy.
Go. Sana madami.
Mm-mm. Pasulyap.
Ayan na.
Pasulyap.
Mm-mm.
<laughs> Ayan na, ayan na.
Arya, arya, arya.
Ay, parang kadami.
Pasulyap. Oh, madami.
Wala.
Ay, ay na!
Eh, wait lang, wait lang.
Ang dami! <laughs> Ang dami. Oh my gosh.
Dahan-dahan lang pa.
Papi, ang dami!
Dahan-dahan lang, papi.
Wow, wow! <laughs> Papi, ang dami! <laughs> Effective siya talaga.
Uy, effective yung ano.
Ang dami.
Mm-mm. Papi,
Guys, grabe, sobrang dami.
Kunin mo yung timba.
There you go. See? Let's see. So guys, this is a male.
mas malaki pa rin yung kanina, no?
Yeah. This is a male.
Oh, male.
Male as...
Uy, ang daming mail, ah.
Yeah!
This one is...
Ito, lalaki! <laughs> Lalaki.
<laughs>
I think this one's a female.
Tuwang-tuwa yarn.
Oo.
Lalaki.
Uy, ang dami ko nang maiuwi. Para maaga tayo nga, ano ah, gagarahe.
Maaga tayong uuwi.
Marami.
Pero pwede to, yung ganito kaliit.
Oh, let's see if it's, ano.
Eh, susukatin.
Ah, may
This one's a female.
That's a female.
Oh, ito, pakita mo, female.
So, pakita natin.
Ibalik mo yan.
Asan ang sukatan?
Ito.
Pakita natin kung sukat. So, pasok siya.
Sukat. Okay.
Okay.
Eh, hamak na malaki yan.
Hindi, oo, pasok doon.
Oh.
Ito, malaki.
Hindi, pakita natin sa, ayan.
Hmm.
Ay, pasok!
Oh.
Oh.
So, sobra, sobra.
<laughs> Sobra pa. O, yun. Pasok, pasok. Ayun. Guys, alam niyo, ang daming nakukuha nito. Kaya favorite ko na to. As in. So, baba natin. Baba natin siya, guys.
Sige.
<laughs> There you go. So, guys, hihilahin na natin. Tignan natin kung meron tong isa na rin.
Teka muna. Teka muna. Eh, ba't kabigat yata? Eh, parang si Kabayan na ata yung nahuli ko.
<laughs> Si kabayan.
Ay,
Kabayan na
Huli mo.
mabigat, mabigat!
yata yung nako-okyabit dyan eh.
Si Kabayan na ata to.
Ay, eh siya nga.
Ay, naku, ang dami, sis.
Naku po, kadami.
Si Kabayan. Sis, si Kabayan na huli ko. Ba't ang dami?
Naku, eh, kadaming kabayan naman yan.
Sis, ang dami.
Ay, kadami.
Uy, ang dami.
Ang dami.
Ay, keeper na naman.
Oo. Ang dami. Oh, keeper, keeper.
Asan yung ano?
Keeper, keeper.
Keeper.
Asan yung...
<laughs> Si Kabayan, hahuli ko, guys.
Yan, malaki.
Oh, keeper. Keeper, <laughs> lalaki.
Check.
Ayan, keeper din yung kay Lee.
Yeah, keeper. Lee, keeper, that's a keeper.
Ow! It hurts me.
There you go.
So, guys, ako naman yung mag-i-itchaw.
Tignan natin kung sinong kabayan na mahuhuli mo dyan.
Yeah.
Go, go, one, two, yeah! <laughs>
So, guys, let's see kung may makukuha tayo.
I'm so excited.
Tignan natin.
Kung may makukuha tayong kabayan.
<laughs> Let's see daw guys kung si kabayan ang mahuhuli natin.
Ay, naku, kabayan.
Ay, ang bigat!
Naku po.
Sis, meron.
Ay,
For sure, meron.
Ay, meron!
meron.
Ay, ang dami!
Siyempre.
<laughs> Always yan. Ay, sis, huwag mo ugain. Huwag mo ugain.
Huwag mo nga. Dahan, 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 dahan.
Ay, ang dami!
Ay, ay, ay.
Kuha yan, kuha. Kuha.
Keeper to.
Keeper. Krisha, dito ko sa harap ng ano?
Araw.
Araw. Ay!
Keeper to.
Keeper.
Lee!
Tignan natin.
Where's the
Let's see, let's see.
Ah, get the measure. Get the measure.
Keeper. Let's see. Tignan natin kung keeper.
Whoa, purple one.
keeper siya?
Keeper. Oh, nice.
Siyempre, keeper yan.
Oh, sige. Tago, tago.
Sobra pa.
So, bilangin natin kung ilan na nakukuha natin. Ay, ang dami. Ay, ang dami.
Okay, so bilang, bilang.
Okay, bilang, bilang. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
5.
Wow! 13 crabs, guys, so far. Okay, guys, sila na. Meron ba?
Naku po.
Naku, eto na. Mabigat na.
Mabigat?
Ay, me.
Meron! <laughs> Ay, ang laki! Kaputa, ragis, kalaki.
See that?
Ito, meron ba?
Ang laki, ang laki, dali, ang laki.
Ito?
Kabayan. <laughs> Lalaki sana, lalaki.
Lalaki, lalaki, lalaki.
Ay, lalaki! <laughs> Lalaki!
Wow!
Lalaki. Tinawag ko. The ruler, the ruler, ruler. Ay, uy, Angeles, lalaki!
Keeper, keeper, keeper.
Keeper, keeper.
Sa laki niyan, hindi pa ba keeper yan?
Is that a red rock?
Keeper. Let's see, let's see.
Wow! Yeah!
Let's see, let's see.
Is this a red rock?
Yeah!
Ay! Oh no, no.
I know. No.
This is not a keeper.
Ayan, keeper yan.
Eh, this one, let's see.
Eto, keeper. No.
Oh, keeper.
Yes, keeper.
So guys, maliit siya para sa isang Dungeness.
Go, Lee. Put it in the back.
Sayang.
Bye-bye!
Bye! Breaking the record, ito ang pinakamalaking crab naming nakakuha sa buong pagkakrabing ko.
True.
Usually, ganyan kalaki.
Oo.
Pero ito, sobrang laki na ito.
Pakita mo kasi yung Truly.
Pati yung claw niya, oh, ubod ng laki.
Ayan, oh.
One. One, ito yung pinakamalaki. Two.
Kasha ba?
Three.
Kasha yan.
Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. 10. 11. 12. 13. 14!
40!
14 crabs ang nahuli namin kanina, guys. So guys, naluto na natin ang ating crab. So 14 to. Ayan ang mga nahuli namin kanina. At mumukbangin namin mamaya kasi may mga bisita kami from Calgary. So yan. Ang dami, guys. That's it for today's vlog. Thank you for watching. Bye!